Hindi mo ba ako naiintindihan? Ang sabi ko, kuhaan mo pa ko sang wine. I want to celebrate! Go!
Venice, anong ginagawa mo dito at paano ka nakapasok? Alam ko pinakulong ka ni Mama at ni Sir Gov, ah. Ano na naman plano mo at palabas mo, eh, Venice? Gusto mo tumawag ako ng polis?
Go! Go ahead! Tawagin mo sila. Tawagin mo yung pulis, tawagin mo yung militar, tawagin mo lahat ng santo. Dahil ako, isa lang yung tatawagin ko. Papa!
Papa? Ano ibig sabihin nito, Sir Gov?
Francis, alam ko mahirap intindihin to. But I will explain everything. Si Venice, siya ang nawawala kong anak. Siya ang anak ko kay Carmen na matagal ko nang hinahanap.
What? Sir Gov, you know how evil and deceptive this woman is. For so many years, she's fooled me. And you're telling me magpapauto ka din sa kanya?
Francis, please. Please. Ako mismo pinoproseso ko pang nangyayari. Pero sigurado ako dito, sa ngayon, panghawakan muna yung salita ko. Siya ang nawawala kong anak, si Venice. At kailangan mo siyang tanggapin.
Francis, I'm sorry sa lahat na nagawa ko sa'yo. Alam ko na ayaw mo ako bilang ex-wife mo. Pero sana, matanggap mo ako bilang parte ng pamilya na to. Dahil ikaw, stepson ka ni Papa. Pero ako ang tunay niyang anak. Flesh and blood.
Excuse me. I'll go to my room.
Francis.
It's okay, Papa.